Good morning mga kasalonistas! Nako, meron pa pala akong hindi na isamang video sa ating part 3 ng Lipat Bahay. Ito na nga yung paglilipat namin ng ref. Aba, hindi ko nga naisama. Tingnan nyo naman, ma-share ko lang sa inyo kung paano naming dalawa nahakot itong ref na ito. Sadyang kaming dalawa lang talaga ni Daddy ang naglipat nito mula doon sa dati namin tinitirahan hanggang sa pagsampa. Nakita nyo naman nung last vlog natin kung paano namin inilagay sa trolley yan, at eto na nga kung paano namin ibinaba ulit at ipinasok dito sa bago naming tahanan. Sadya naman talaga napakaswerte ko dito sa aking asawa at talagang sobrang maabilidad at madiskarte sa buhay. Sabi nga ng ate Mara ko, eh nako, siguradong ang hirap na hirap na naman ika dyan ay si Elmerio. Kahit na nga kaagapay niya ako ay talagang sa kanya pa rin ang pinakamabibigat na mga hakutin. Kaya naman ay talagang malma ang pawis, sobrang pagod na pagod talaga. Tunay nga talagang kahit nga hindi kami mayaman at hindi nga mayaman ang aking naging asawa, gwapo lang, <laughs> sabay ganun, naisingit talaga yun. Ay sadyang napakabait pa at sobrang maunawain. Sabi nga nila kung may mga kapatid pa daw ba yung asawa ko, ay naku, ay marami po, kaya lang ay taken na lahat. At lahat po sila talaga ay sadyang matitikas at mga gwapo. Yun nga lang ay talagang hindi na pwede dahil talagang taken na sila at siguradong lagot ako sa aking mga bilas. O siya, mabalik na nga tayo dito sa ating pinagkikwentuhan at baka tayo ay kung saan pa mapunta. O kita nyo nga kahit paunti-unti ay naidala na namin dito sa taas itong aming ref. At syempre tulak-tulak na lang yan dahil nga medyo nagkulang ng isang gulong ay hinila-hila na lang namin ni Daddy yan. Kinabukasan naman kaya sobrang pagod na pagod pa ay naku, napasabak naman tayo sa home service. Alam ko napanood nyo na to sa isa sa mga reels ko. Don't worry kasi nagpaalam naman ako dyan sa aking kliyente kung pwede akong kumuha ng video para ma-share ko naman sa inyo. Ay sadya nakakabingi habang umaakyat kami ng elevator. Tingnan nyo naman itong si Joyce. At tawang-tawa kasi ayaw pang lumabas. Sabi ko nasa 54th floor na kami. Sa totoo lang, yan ay pangalawang home service na namin. Kasi nung umaga ay doon naman kami napunta sa ibang kliyente. Pero hindi kami pwede pagkatapos ng trabaho, sino nagsabi na ito'y pagod na? Super rampa pa ang ating salonistang Nigerian. Aba, ginawa pa nga akong camera girl. Ay kako siya, hala sige, sasama kita sa aking vlog para makita nila. Napanood nyo na rin ito sa reels ko. Pero syempre, kailangan isama pa rin natin ito sa ating kwento. Minsan ngang may nagtanong sa akin, bakit daw tila ba napakalapit ng puso ko sa mga katulad nila. O sige, pahapyaw na kwento lang. During the darkest part of our life, Black people stayed with me. Staffs at tenants ko ng mga black people ang nagstay sa buhay namin nung time na kami ay nakaranas ng napakatitinding hirap. Kaya sadyang napakalapit ng puso ko sa kanila. O siya, baka tayo magkaiyakan pa, ay halika na dito ulit sa salon. Sa dami nga ng towel namin ay bumigay na ang aming washing machine. Kaya naman ako'y nagmano-mano na naman dito at siguradong wala kaming towel kinabukasan dahil good news, madami na nga ang aming mga kliyente. Isiningit ko lang po ito at gusto ko lang talaga na i-share sa inyo dahil sabi ko nga sa aking mga staffs dati, sa aking mga kasamahan sa trabaho, at kahit ngayon, hindi tayo dapat mainis kapag marami tayong towel na lalabhan kasi indication yon na marami na tayong kliyente, more business po at more clients. Fast forward, buuin na natin yung buhay ng salonistang mangyan ng isang buong araw ng paggawa. Pag-uwi na, paibig ako ng bulanglang, kaya naman ako'y dumaan na din sa Big Mart at bumili ako ng tilapia, pinrito, at eto na, syempre hindi kompleto ang prito kapag wala tayong bulanglang. Papaya at saluyot lang, tapos bagoong, aba, katalo na yan. Sadyang ang aking mga anak ay paboritong paborito din yan. Kaya ako'y walang problema pagdating sa pagluluto ng ulam eh. O siya, ilagay na natin itong ulo. Yan lang ilalagay ko at itong mga anak ko, ang gusto nila ay prito na isasawsaw sa bagoong. Ay kakoy, pengi muna na isang ulo at ilalagay ko nga sa bulanglang para mas masarap. Buti na nga lamang at nitong mga nakaraang buwan ay medyo mura ang ating mga gulay. Swak na swak sa maghapong pagod na paggawa. O hala, tara, tikman na natin. Tikman natin. Sarap. Ayun oh. Tara, kain na tayo. Luto na ang ating bulanglang na papaya at saluyot. Na syempre, may kapartner na pritong isda. Aba, mawawala ba dyan ang bagoong? Ay, hindi pa pwedeng mawala yan ha. Hindi kumpleto ang araw. So, yun lang for today's video. Maraming salamat sa lagi ninyong panonood. God bless us all. Hanggang sa muli and thank you for watching!